At eto na naman tayong muli nagbabalik para pag-usapan ang mga napapanahong usapin sa mundo ng basketball. Welcome back, teammates! Matapos nga ang laban ng Gilas kontra sa team ng China ay nagdesisyon na nga itong si Coach Chot Reyes na bumitaw na sa pagiging head coach ng ating pambansang koponan.
It is my decision. It is time for me to step aside.
Coach, bakit ngayon lang? Joke! Kahit pa nasungkit ng Gilas ang unang panalo over China, eh desidido pa din siya sa kanyang desisyon. Mukhang naapektuhan nga talaga ng sobra itong si Coach sa treatment na ipinapakita sa kanya ng ating mga kababayan. It's brutal. I will never turn my back to serving my country. But there's a point where I have to think about my health and my family. Sabi pa nito. At dahil nga hindi na siya ang coach, kailangan na agad makahanap ng S B P ng papalit dahil in less than three weeks eh magsisimula na ang Asian Games. At ayun na nga, wala pang isang linggo ay nag-anunsyo na ang Samahang Basketball ng Pilipinas na si Coach Tim Cone ang mangunguna para sa Gilas Pilipinas ngayong twenty twenty-three Asian Games na gaganapin sa Hangzhou, China. Woo! Grabe! Buti nilang talaga. Akala ko pa naman yung coach na ng Cambodia na nagsabing tuturuan niya daw mag-coach ng tama, si Coach Chot yung papalit. Akalain niyo yun? Muntikan na oh. Maiba ako, teammates. Alam niyo ba na bukod kay Coach Tim Cone ay may ibang pangalan pa ang naglabasan para pumalit kay Coach Chot? Tara, samahan niyo kong kilalanin at alamin kung sino at ano ang estilo nila sa pagko-coach. Unahin na natin ang taong isinisigaw ng mga Pilipino sa social media. Walang iba kundi si The Captain, Jimmy Alapag. Isang Filipino-American na nakapag-uwi na ng mga parangal as a player at as a coach. After mag-retire sa international basketball, si Coach Alapag ay kinuha ni Coach Tab Baldwin para maging isa sa mga assistant coach ng Gilas Pilipinas. Siya rin ang team consultant ng T N T Tropang Texters na kalaunay binitawan niya din para maging assistant coach ng Meralco Bolts. Naging assistant coach uli siya ng Gilas pero sa pagkakataong ito sa ilalim na ni Coach Chot Reyes. Noong twenty nineteen SEA Games, eh siya rin ang assistant coach ni Coach Tim. Ang, ang kauna-unahang major role nga nitong si Coach Alapag ay noong twenty seventeen kung saan siya ang head coach ng Alab Pilipinas sa ASEAN Basketball League. Take note, champion ang Pilipinas dito ha. Tinalo lang naman nila ang team ng Thailand sa finals. Hindi lang yon dahil noong twenty twenty-one, siya rin ang assistant coach ng Sacramento Kings Summer League team noong nanalo ito ng championship. Si Coach Tab Baldwin naman ay may salungat na idea pagdating sa pagko-coach. Kung si Coach Chot ay kilala sa run and gun offensive style kung saan nakafocus sa mabilisang transition at high scoring games, si Coach Tab Baldwin naman ay mas ini-emphasize ang structured offensive approach gaya na lang ng strategic positioning at ball movement para makagawa ng efficient scoring opportunity. Kumbaga, medyo may pagkakatulad to sa European style of basketball. Sa mga hindi pamilyar sa ganitong style ng play mga teammates, isipin nyo na lang kung paano maglaro ang N B A team na San Antonio Spurs.
Tingin nyo, gagana kaya ito para sa ating team? Hindi na rin ito katakataka dahil sa dami ng experience ni Coach Tab sa coaching internationally gaya ng bansang New Zealand at Lebanon ay pagdating naman sa defensive intensity, nakafocus sa disiplinadong depensa at tamang positioning gaya ng on-ball pressure, proper rotations at pati na rin ang communication. Pagdating naman kay Coach Tim Cone, eh marahil marami ang magsasabi na pareho sila ng style ni Coach Chot sa run and gun style, pero malaki din ang pinagkaiba nila. Ang coaching style ni Tim ay more deliberate at methodical na nakafocus sa disiplina at execution. Kilala nga itong si Coach sa kanyang emphasis sa team-oriented system at strategic half-court offense. Oh, alam niyo spelling nun? Ako hindi eh. Joke! <laughs> Kung si Coach Chot ay mas pabor sa mga perimeter-oriented na opensa which emphasizes outside shooting, itong si Coach Tim naman ay focused in more structured at inside-out na offense approach, gaya ng pag-utilize ng posting under the rim at ang active na off-ball movements para sa scoring opportunities. Bagamat hindi ganun ka-successful ang international runs ni Coach Tim, hindi gaya ng runs ni Coach Chot. Hindi pa rin ito basta-basta dahil sobrang successful naman ito pagdating sa domestic leagues gaya ng P B A. Bawat isa ay may kanya-kanyang kalakasan at kaibahan pagdating sa kanilang coaching approach at philosophies kung saan sino-showcase ang kanilang expertise. Ngayon mga teammates, sang-ayon ba kayo sa desisyon ng S B P na bagong head coach ng Gilas? Si Coach Tim Cone na kaya ang sagot para sa matagal ng inaasam na ginto ng Pilipinas? Matuldukan na kaya ang mahigit anim na dekadang paghihintay? Abangan! At dyan na nga nagtatapos ang ating video. Para sa karagdagang impormasyon at susunod pang mga ganap, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe sa ating channel. Dito lang yan sa imacc Sports. Bye!